Halika, makinig ka! Ipapadama ko sa'yo ang tunay na impyerno. Init ang taglay na nababaga ko tugma na sa larangan na ito ay wala pa makaterno, kahit na eksperto. Sapagkat kami ang mga makatati na guri ang pinakahalang, pinakamatitigas sa mga banata na di kaya matapatan ng mga pinakawalang kwenta. Ang mga pagkwenta ng mga kalaban namin puro lamang mga hangin kaya madaling butasin. Ang mga defenses madaling matalaban ng mga dila namin kayo mamagkamaling hudasin. Ang mga propeta sa lupa pinadala upang tapusin at tubusin ang inyong kahangalan. Kaya bago pa kami magsimula na gumalaw inyong mga kaluluwa, simula ng padasalan. Sa lahat ng mga pare para di pagkaitan na makapasok sa pito ng kalangitan. Dahil kapag sa impyerno kayo lahat na punta, susunugin namin kayo lahat sa isang pikitan. Kaya huwag mo nang balakin na kami pahigitan, pagkat napakalabo na kami pa'y mapalubog. Zeta Records, sana yan ang mga makata makamandaga pinakamatutunog.
Check, check. Para lati ko at nila na kumakastigo sa lahat ng mga palaban. Ngunit tumula, muli kumana sa pamamagitan ng mga lengguwahe ng mga katulisan. Kahit makapulisan, di na makaubra sa pamamagitan ng aking mga pinabati. Galit ang pinapadama ko sa aking mga kalaban upang sa ganun tuloy ako na masili. Wala pati ng mga banat, kami na kinalat na malaman mo naman kung sino ba kami. Mga salitang binubuo na pabaliktad, paurong, paangat at paabante. At makinig ka na sa mga pinakamahusay sa larangan ng tula at sa mga panitikan. Mga kalaban namin na pinagabang sapagkat ang mga liriko niyo puta madali nang higitan. Akin ang pinakitaan na wala pa kundangan, dapat na kami atasan na muli magpakulo. Sapagkat madami na kumalat na balita na ang hanin namin ngayon pare ang pinakamatunog. Sige makinig ka o palalo nyo malaman at mabilis nyong maabot na ang husay ko sa pag-awit ay malayong maabot.
Pakinggan ang mga talim na inilabas, mga pakpakan na walang awang lumaslas. Ang bagay na ahas na hindi kaya ahasin ng mga sundalo na sa hanay namin kumalas. Kaya tumigil sa ngopa kung ayaw mo na dumapa sa mga bawat pagampas ng aming mga kataga. Kataga na kayang gumiba na kahit sino pang pader na pilit humaharang sa aming mga bawat pagbuga. Ang mga bakla na tinutulak ko ng dila, mga makina na di nyo kaya mapatila. Sige sabayan ang mga parang ginawa na parang laso na pumapatay sa mga piyesa. Apat ang mga pinagsama sa bagsakan, gumawa ng mga nota na di kayang matibag. Para mga baka na masunda kayang gumiba ng mga matibay na kalasag. Binabalibag namin ang mga lumapag. Sige sa amin subukan nyo na pumalag, para mabanag ang mga kalupitan ng mga makata na ubos na ang mga pagkaduwag. Heto na kami gumagawa ng mga ingay, mga kalampag na tumatabas ng sungay, mga kataga na kaya kumitil ang buhay. Sige sabayan ang matalim na humuhukay.
Ayan. Game. Ayan ha, YouTube viewers ha. Andirito tayo ngayon, ha, sa Confe. Kalaban natin itong mga bobong Fresh Clan na to, ha? Itong mga bobong Fresh Clan na to, mga putang ina, mga inutil na to, na walang alam kundi mag-talk shit sa Mass P M, ha?
Oh, ayan, YouTube viewers, ha? Kitang-kita niyo naman ang YouTube natin, may simula hanggang katapusan. At hindi yung three minutes. Eh, tatakbo na after three minutes, nakagaya ng gawain ni Dora na magtatago na sa ibang I D, ha? Putang ina mo kang tarantado ka. Magyayabang-yabang pa to sa ninety-four, sabing gano'n sa ninety-four. Oh, sikat na yung mga ili I D kasi ayan yung mga lagi nasa ibabaw ng V C. Oh, putang ina mo, talagang sisikat yan dahil lagi minumura-mura yan ng Legendary at saka U T C, putang ina mo. Oh, eto, duduraan pa. Oh, gamer, nga nga. Putang ina mo, Dowlings, nga nga. Pre, putang ina mo kang inutil kang tanga ka. Pukin ang ina mo kang bobo ka eh. <laughs>
Ka? Nag-YouTube ka pa? Nag-YouTube ka pa? Sigurado ka bang makakapa ka? Nandito ka na sa mahiwagang baul. Ha? Alam mo ba kung ano mga pang-apak namin? Ipapapasok ka lang sa mahiwagang baul. <laughs> Masyado ka. Ayan, YouTube mo. Talk shit ka putang ina mo ka. Hindi mo ako kilala. Tarantado ka. Masyado kang maangas ha. Oh. Bugbog-bugbugin ko kayo lahat dito. Magsama-sama kayo, ako mag-isa. Putang ina, hindi ako natang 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 natang.
Oh, putang ina mo. Pinagsasalita ka lang, bobo kang putang ina mo kang inutil ka. Para naririnig ka sa YouTube, putang ina mo, nang hindi kayo puro katoksitan. Pukin ang inan to. Ano pagmamayabang mo, coffee freezer mo, putang ina mo, ingay inang ingay, putang ina bumubusina? Hindi mo ba alam, putang ina mo, eh binasura ko na yung putang ina mo kang hinutil kang tanga kang bobo ka? Pukin ang inan to. Ngayon ka lang ba nakabili, nakahawak niyan, putang ina mo, yung mga pinaglumaan namin, putang ina mo kang tarantado kang hindot kang bobo kang putang ina mo. Paano mo ngayon i-deny, putang ina mo, inutil kang tanga kang putang ina mo. Pukin ang ina ng nanay mo, pukin ang ina ng tatay mo, pukin ang ina ng mga kapatid mo, pukin ang ina ng buong pamilya mo, putang ina mo ka. Eto sa'yo, nga nga, Dowlins, ha? <laughs> Gigil na gigil ka na ba? Ha? Pukin ang ina mo kang tarantado kang bobo kang hindot kang tanga ka. Gusto mo sampal-sampalin ka namin ng coffee freezer, putang ina mong inutil kang tanga ka. May nailalaman ka pang mahiwagang baul, putang ina mong bobong inutil na tinapon na V I P clan eh. Alam niyo ba, utol? Eto, no talk shit to ah. Eto si Dowlins. Itinapon niya ng V I P clan. Pero hanggang ngayon, kita niyo, gustong-gusto niya pa rin yung I D ng V I P.
Oo, utol, kasi iniwan ng ex niya dun sa may V I P yan, iyak ng iyak doon. Oo. Nang panahon na yon, eh, feeling yagads daw yan. Ah, die hard na maging yagads daw yan. Eh, hindi daw tinanggap doon. So, ayan, napunta sa may fresh clan na mga bobo. Putang ina mo kang bobo kang inutil kang tanga ka eh. <laughs> Putang ina mo ka, masyado kang maangas, putang ina mo ka eh. Ha? Eh kung yung founder niya, putang ina mo, takot na takot lumaban sa amin, putang ina mo, ikaw lang putang ina mong isa ka lang galamay, putang ina mo, latak. <laughs> Putang ina mo kang latak ka, ha? Anong pinagmamayabang mong putang ina mo kang hindot kang latak ka? Eh latak ka lang naman, putang ina mo ka. Ha?
Masyado ka nang maingay. Okay. Baka putungan na kita eh. Suntukin na kita eh. Huwag mo putulin yung YouTube mo ha. Pag pinutol mo, suntukin kita. Ha? Lagyan mo ng YouTube ending at saka kondung, ha? Putang ina mo, masyado kang maangas, hari. Ha? Hale! Nga nga! Putang ina mo ka. Aba, kanina pa ako sa busy, ngayon mo pala ako naririnig. Taka ka pala eh. <laughs> Ha? Huwag mong putulin niya YouTube mo ha. Baka kinakat mo na naman yan habang nasa busy ako. Putang ina mo ka. Bilangan mo. Bakit pa tatanggol mo to si Platinum na tanga? Ha? Ipagtanggol, ipagtanggol mo na naman si Platinum na tanga. Hmm? Putang nyo. Magsama-sama kayong mga legendary. Hindi hindi ako natatakot sa inyo. Putang ina nyo ha. Ha? Saka ikaw, hari, putang ina mo, mahina ka naman eh. Masyado ka pasikat, putang ina mo ka. Ha?
Kanang John, dungog kay naggawas ba?
Masyado kang ano eh, no? Pasikat ka, putang ina mo ka, mahina ka naman eh. Hindi ka, dapat hindi na kita pinapatulan eh. Putang ina mo ka.
Mga tao di ang inyong mga kalaki niya.
Kasi pag pinapatulan kita, lalo kang sumisikat. Alam mo ba kung ano ang Fresh Clan? Sikat na sikat ang Fresh Clan, putang ina mo, tanga ka. Ha? Alam mo ba kung ano sinasabi ng mga chatter sa room pag tinatanong namin ang mga legendary? Sinasabi, wala naman yung mga legendary. Bakit pumapatol kayo dyan? Eh, talk shit lang naman yan si Harry. O, di ba? Putang ina mo. Natatandaan mo ba? Ha?
Hoy, tanga. Naka-YouTube din to ah. Baka sabihin mo, talk shit ka. Hmm? Akala mo ikaw lang may YouTube? Hmm? Teka, inom muna ako tubig ha. Kasi masyadong mag malag nagagalit yung internet ko pag nababanatan ako eh.
<clears throat> Putang ina mong Bisaya ka, nung niyayabang mo dito? Ha? Putang ina mo ka, kita mo pinapaapa ka lang, poke ng ina mo kung magsalita ka, kala mo dami mo nang alam sa mundo ng Yahoo. Putang ina mo. Eh kung sungalgaling ko yan, di...
Oh! Oh! Babanat ka! Kung babanat ka, siguraduhin mong tatagal ka. Putang ina mo. Sungal-ngalin. Ikaw sungal-ngalin ko dyan. Gusto mo? Masyado kang ano ah. Tuhugin kita ng ano eh. Ha? Tutuhugin kita ng stop stick? Stop stick? Ha? Putang ina mo, masyado kang nagmamagaling. Putang ina mo, aapak-apak ka lang. Ganyan lang banat mo. Putang ina mo ka. Tol Diablo. P M mo nga ako, tol. P M mo ako, tol. Na-YouTube ako dito eh. Putang ina, mamaya i-talk shit to, tol. Putang ina mo ka, masyado kang pasikat, putang ina mo ka. Ang papangit naman ng mga I D mo. Kita mo ba yung mga I D ko? Ha? Kutungan kita, putang ina mo, masyado ka. Ilang minuto ka lang nakaapak. Ha? Putang ina na ito, pangit na to. Masyado. Sino ka ba? Bakit babalat-balat ka, sasali-sali ka sa mga malalakas? Hmm? Putang ina mo, masyado kang ano ah. Kita mo naman, kita nyo naman, oh. Kung paano ko binugbog mag-isa tong mga to. Hmm? Nakikita nyo ba si Legendary Hari? Nag-YouTube din naman makaapak. Ah? Tingnan nyo, pang-apak niya. Ang dami. Putang ina nyo mga to. Bakit dito? Eh, putang ina mo, nandito kami sa laban ni Hari. Nasa kotse kami.
O mamaya, bawian natin yung mga mandirigma. Hatakin mo lahat sa konpe. Kahit sa room. Mm, pagkatapos dito, bubugbugin ko muna si Hari. Saglit lang ha. O, Eli, hatakin kita. O, ayan, pasok. Pasok na. Huwag na madaming salita. Pasok ka na lang. Mamaya, bawian natin yung mga mandirigma. Akong bala. Putang ina, natatakot ka dyan sa mga yan. Oo ha, mamaya. Makinig ka muna, babanata ko si Hari ha. O, mamaya na. Makinig ka muna dyan. Okay, sige, sige. Okay, sige, sige. O ano, Hari, akala mo nakakalimutan na kita? Hindi, may tumawag lang sa akin, putang ina mo. Pagkatapos na ito, mandirigma. Ha? Tandaan mo yan, ha? Putang ina mo ka, masyado kang pasikat, putang ina mo kang hari ka. Ha? Alam mo ba kung ilan lang inapa ko dyan? <clears throat> O, sige, bamanat ka. Ay, saglit lang, wala. Hindi ako naka-speaker. Naka, ano ko, saglit lang. Ayan.
Ayan. Ang ina mo kang hari ka. Paano ka naging hari? Samantalang naging kang putang ina mo. <laughs> Kilala mo ba ako? Ang ina mong putang ina mong puki ng ina mo? Ha? Di ba hindi tayo na C B C? Si Lover Strong mo nasa B C. Hindi ko mag-
Tayo nasa B C, kakapasok mo lang kasi. Kita mo, hindi nagsasalita yung nasa B C mo.
Bubunta nga yan eh. Kaya kung tawag sa kapit.
Oh. Kaya hindi nagsasalita yan kasi wala siya sa B C. Eh, ako nasa B C, kakapasok mo lang, nag-grab mo yung tenga nila. O, ayan, tayo na sa B C, ako na. Sige, banat. Putang ina, to naman si Vito, hindi naman nabanat. Utol, clear pa ba ako dyan? Ha? Okay. Teka, hatakin ko si ano. Maghatako ng mga fans ko, Hari, ha? Okay lang? Kasi kawawa, na, kawawa ka naman eh. Gusto ko lang papanood sa kanila kung paano kita binugbog. You know.
Ah, ayan. <clears throat> Ano, Hari? Patay-patayan ka na lang ba dyan? Umangat ka naman kahit konti. Putang ina mo, masyado kang ano eh. Wala naman tutol. Hindi naman nakaangat si Hari, patay-patayan na. Ano, Hari? Umangat ka, putang ina mo. Masyado kang tanga eh. Bobo ka eh. Putang ina mo ka eh. Ikaw bumanat, Liwan.
Putang ina.
Pagod na ako.
Putang ina mo, putang ina, putang ina mo. <laughs> Tangina mo ka, ampon putok sa buho ka, bumbay ka pa, putang ina mo. Ha? Tarantado ka, putang ina mo. Ha? Anong sinasabi mo, putang ina mo, pogi ako? Ha? Alam ko na yun, matagal na, since birth. Tangina ka. Ha? Putang ina mo, tintog-tintog ka na naman ng fresh lang sa bibig mo. Putang ina mo ng gago ito. Paano ka na naman naging matibay? Paano ka naging hari kung nagiging alipin ka lang namin? Ha? Tangina mo. Putang ina mo, ha? Sumagot ka!
Platinum. Ah. Teka, teka, naka-headset ako B one, ay B two. Ako muna babanat, mamaya na muna.
O no, putang ina nyo. Ha? Pumalag ka ngayon, Fatal, putang ina mo ka. Putang ina mo.
Putang ina nyo, ha? Ikaw putang ina mo kang tarantado kang putang ina mo kang inutil kang fatal kang putang ina mo, wala ka namang alam kundi umasa dyan sa mga bataan mo. Ha? Putang ina nyo mga hindot kayo, eh kayo para kayong mga putang ina nyo, mga boses kike, mga putang ina nyo, kala nyo putang ina nyo, mga galing sa ilalim ng lupa, mga boses nyo, mga putang ina nyo eh. Ha? O ngayon putang ina nyo.
O, tangin nyo, papasok-pasok ko lang mga tenga ko rito, mga puking ina nyo. Hoy, Alas, huwag ka magpapakita sa akin sa yaw, putang ina mo ka. Hindi na kita tuturuan, putang ina mo. Ha? <laughs> Hoy, Dowlins, anong part of pinagsasabi mo? Baka bugbugin ko kayo rito lahat, putang ina nyo. Ano? <laughs> Putang ina nyo, banatan mo nga, Utol Flip. May gagawin lang ako. Mag-I love you lang ako sa baby ko. <laughs>
Helmet on. Her brother's reaction.
They were shocked, yes, uh, surprised.
And while they had offered to help, what they were willing to do fell far short of dumping the body at sea.
They agreed to go to the Home Depot store and make a purchase of these items, and that was as much help as they would provide for her.
According to the brothers, they hadn't even seen Ilia's body. Emilio and Luis said they simply dropped off the container and left it up to Martha to wrestle Ilia into it. But could she get the container out of the condo?
Hoy, putang ina mo kang diablo ka. Anong pinagsasabi mong banat-banat? Hindi mo ba alam si Pogi Platinum na sa mikropono, tarantado ka? Ha? Kukutusan kita, putang ina mo eh. Boy Chiri ka lang, hindot ka eh. Alam nyo, putang ina nyo kayo mga newbie kayo na fresh lang kayo. Putang ina nyo. Huwag kayong babangga sa U T C at Legendary, putang ina nyo. Sinasabi ko sa inyo, ha? Uulitin ko, putang ina nyo, huwag kayong babangga sa U T C at Legendary, mga tanga. Putang ina nyo, ginagalit nyo ako ng husto eh. Paklear nga, men. Putang ina nyo, ha? <laughs> Oh, putang ina nyo ulit. Tang ina nyo, minsan ako magmura ng matindi, putang ina nyo, nag, napapamura ako pag nakakita ko ng mapangit na katulad nyo, putang ina mo kang Dowlins ka, putang ina mo boy Siomai ka, putang ina mo kang Fatal ka, putang ina mo kang boy Stuntman ka, putang ina mo kang troll ka, putang ina mo alas ka, putang ina mo boy daga ka, putang ina mo Diablo ka. Ano? Ha? Hoy, put... Ah, takin natin si Hari.
O paano, putang ina nyo, i-declare ko na to mga putang ina nyo, kayo fatal kayo ha. Fresh lang pa, fresh na, fresh lang kayo, putang ina nyo, puro naman kayo bugok mga hindot kayo eh. Putang ina nyo, ito si, may, si Legendary Platinum, putang ina, featuring may mga utol sa U T C, putang ina nyo. Ha? I-declare ko na to, putang ina nyo ulit, mga fresh lang kayo. <laughs> Mga kaputa-putahan kayo, bye YouTube, putang ina nyo ulit. <laughs> Okay na.
Parang hindi yung I D niya. Parang mga gago, man. Parang mga gago. <laughs> Putang ina nyo. Maririnig po ba tayo ron? Parang yung mga timong. Nambubut pa, men.